Kalat. Good morning, guys! Ngayon is eleven thirty, thirty-five, forty. eleven forty na ngayon, umaga. So, karating ko lang kasi gusto kong magluto ng spaghetti. Na-miss ko eh. Miss kong kumain. Luto ako nitong spaghetti. Di ko alam kung anong lutuin ko eh. Pansit ba o spaghetti? Kaso may nagsabi, spaghetti na lang daw kasi masarap. O, di spaghetti na lang. Yan. Nagpunta ako ng Watson. Watson. Ha, Bisaya. Watson. Tapos, kasi naubusan ako ng ganito. So, ito ngayon siya. Ang ginagamit ko sa umaga, tanghali, gabi. Babad mo lang siya ng three minutes sa iyong balat. Balat. Tapos, pagkatapos niyan, pwede kang maglo-lotion. Ito. Pag ako nag, ano, nag umalis sa araw, naggumagamit ako nito. Dalawa yung ginagamit ko eh. Ito. Kasi lotion to siya na may kasamang pang-araw. Yan. O, tingnan nyo. Sakura Body Lotion. Meron na siyang S P F. Pwede siya sa init. Kaya itong ginagamit ko, nilagay ko lang sa aking balat pagka ako lumabas. Yan. Dalawa kasi ito eh. Yung ginagamit ko sa araw. Pero hindi ito ginagamit sa mukha. Ang ginagamit ko sa mukha ay yung Vaseline na yun, oh. Itong, yung Vaseline Daily Sun Refreshing. Ayan. Yan ang ginagamit ko. Tsaka ito. Pag sobrang, pag hindi masyadong mainit, ito, maganda to. Ayan siya, maganda. Tapos, alam mo ba yung sabon? Naubusan na kasi ako ng sabon. Kaya, ito, maganda siya, guys. Ano yun ito? Ah, uh, tawag dito? Try nyo to, guys, sa balat. Try nyo yan, guys, sa balat. Kaya lang, pag, pag ikaw gumamit nito, huwag kang lumabas kasi maiinitan ang iyong skin. Tapos, parang medyo siya, medyo mangingitim pag naiinitan. Kaya ang maganda dito, yung hindi ka lumalabas ng bahay. Ito, ganito rin siya, guys. Oh. Ito, binuksan ko na, ha. Ito, slice-slice siya. Slice-slice. Oh, diba? Slice-slice siya, guys. Ayan. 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 Sa kata, sa kamay ko. Ayan. Ito talaga maganda, guys. Smooth siya. Ano mo siya ng umaga, tanghali, gabi. Babad mo siya ng three minutes. Wow. Oh. Yan. Maganda siya sa balat. Tapos, lagyan mo siya ng lotion. Imported to, guys. Imported. Hmm. Laki, oh.
Dalawa kasi ang lotion ko. Yung Beauty, saka ito. Pag naubos yung Beauty, ito yung pinapalit ko. Tapos pag naubos na naman ito, yung Beauty na naman. Papalit-palit lang ba guys? Papalit-palit. Ganda siya. Ayan. Kaya ayan. Pag ako naubusan niyan, punta ako sa Watson, bumili ako nito. Lux Organic. Yan. Mm, yan. Ganyan. Yan. Yan. Mainit din ang ulo ko pag pupunta ka lang sa labas, wala kang ginagamit na ganito kasi mainit. Nababad yung iyong balat. Yan. Sa init. Thank you guys. Thanks for watching. Tingnan nyo guys, oh. Pag ako magti-TikTok, try kong, try kong mag-ano nito. Imported to guys. Imported. Ayan. Makikita nyo naman to. Mm. Galing ibang bansa siya. Pag ako bumibili ka, gusto ko imported. Charot. Ayan. Thank you guys. Magluluto na ako kasi ayoko kumain ng rice. Kasi gusto ko spaghetti. Thank you guys. Thanks for watching. Nagkalat yung lamisang maliit na lamisa. Nagkalat. Thank you guys.